First set.
Nakauna si A J.
Ladies Kulot, uh, ladies class.
Followed by Laila Goro.
Leading uh, A J Kulot, followed by Laila.
Followed by Sofia Naparan. Okay. Murag dili mga bae. Murag dili babae.
Josel Bagayna, ikaw pat.
Ala. Oh, yeah!
Alaka!
Tumira. Si A J Kulot from Guimaras.
Kala ra.
Dili gina magpakaulaw kay gikan sa layong dapit. Mutira gina mga bata hawa. Kay maligsan mo. Grabe long jump to bay. Hmm? Oh. Laila Guro nagsunod.
Oh, leading A J Kulot, followed by Laila Guro. Sophia Naparan, Josil Bagayna, ikaw pat.
Oh. Kanang mga bayhana, mga dalaga naman na halos. Musugot na silag manguyab mo pero kinahanglan maapsan ninyo sa inig lumba niya na gukuro ninyo.
Niabot direk Mindanao.
Ya mo jump ka dito aron sugton ka. Okay, nag break away si Easy.
Laila Goro ang nagsunod.
Kulot from Guimaras. Hmm, isa-isa, isa-isa. Ah. Kombate po diri ang Lady Riders ang Claveria and Bukidnon.
Ah, na Naparan. Sophia Naparan.
Josil Bagayna og Sophia.
Oh. Ala, hawak mo ha, hawak. Kitagsara ning Lady Rider na to ma-invite. Sana oh, mura nag mura kilat. Oh, bantay ha, bantay. Hmm, pinahangad ra. Oh. Oh, lady na lady.
A J Kulot leading.
Taas nga babae lang taas, no? Edad ani mga eleven siguro.
Laila, ikaduha.
Sobra na so uh, kini si Laila murag thirteen, thirteen si Laila guro.
Sophia, Josil Bagayna.
Ah, ah. Kumbate ang Claveria o Bukidnon. Ilog sa third position.
Sophia ug Josil, bakbakanay.
Hmm, tuwa na. Murag itiks. Sugton mo anak manguyab mo pero kinahanglan maapsan ninyo. Lumba sa mo diri, lumbaon. Kundi backride mo, eh, ambak niya. Tuwa na po, tira na po. Hmm. Break away si Easy, nag-break away. Uh-huh.
Still leading A J Kulot.
Kamong mga ginikanan nga dunay kwarta, basta inyong anak gani modula kani suportahi lang ninyo. Kay sports man eh.
Laila ikaduha. Using by number ten para production bike.
Si Irish mo palit na siya racing bike na iyang abay. Iyang practiceon.
Sophia ug Josel, bakbakanay.
Oh, kumbate gyapon dito ang Bukidnon ug ang Claveria oh.
Ala, close na yan.
Ilog sa premyo ba? Mm, sige. Mm, sige. Tuwa na.
Ala.
Tuwa na isa. Ikapila naman ang atuyo, Grafman. Duha. Ah, ah. Grabe. Hmm.
Break away, tuwa na po. Babae na ha. Inig-abot ani human ituwa sa iyang tent, sa iyang area. Okay, kumbate ang third ug fourth.
Ikatulo gihapon.
Sige. Dutay. Mm. From, from Claveria and Bukidnon. Sofiana Paran, Bukidnon, and Lady Rider of Claveria. Manghod ba siguro ni Vladi bagay na ni?
Pagumangkon.
Tuwa na po. Mm.
Still leading E J Kulot, followed by Laila Guro.
Okay, prepare. Next in line. Next in line. Novice class. Kini kusog pud ni. Novice class. Okay, novice class. Prepared. Murag i-teach ni E G.
Bakbakanay Sophia Naparan. Josel Bagayna.
Okay, white flag. Last lap. White flag. Last lap.
White flag for E J Kulot.
Okay, nag-last lap na. Pasalamat ko kang Guaday Tod. Uncle Bokol, T V Adventure. Siya mo'y nakakontak aning mga babae. Among gisabot. Yes. Babae na ha, babae. Mga gwapa ra bagid na. Kaya di ba may mo invite og dili gwapa. Ah, tuwa na po.
Kabing bakbakanay ni duha, oh.
Kumbate yun ang Claveria versus Bukidnon. Ah, bagay na abla. Kani Lady Rider of Claveria. Si Laila Goro is from Bukidnon, Japon. Daghan na kayo rider ang Bukidnon. Ang Carmen murag upat pa lang. Kung base zero. Ang paglaom na to ani ang anak ni Iris. Breakaway. Y G eighty-five. Mao na'y dapat paliton ninyo kung mag-practice iyong mga anak. sixty-five o eighty-five C C. Okay, checkered flag. Checkered flag. For A G Kulot of Guimaras. Grabe kalayo. From Guimaras.
Checkered flag for E J Kulot.
Mm-hmm. Aha. Ah, hala, hawak mo dito ang A G. Oh, doon mo to, hawak mo dito. Ah, babae na, babae na.
Na. First hit daw si E J Kulot sa ladies category.
Second place, Bukidnon pa rin.
Tabok, tabok. Laila second place.
Laila Goro. Ah, hawak mo Laila. Dito na. Dito, dito na.
Oh, gawas. Ikatulo. Oh, malibsan mo ha. Ay, ay, lang siya. Yan ang mga motocross. Ang bright mabulok. Kay nganong maduol man gyud.
Sofia Naparan, ikatulo.
<laughs> Oh, ikatulo. Sofia Naparan. Hmm. Atong bata ng Lady Rider from Claveria kay murag nag-inday-inday man.
Josel bagay na. Josel bagay na. Josel.
Ah, Josel bagay na.
Pagumangko ni Vladi.
Pag umangko ni Vladi bagay na. Basta ning mga plituha sa Claveria, chorus ni mga rider.
Bata na ni Boss Jojo, bagay na.
Ah,
O Jojo, yala bata.
ah anak ni Jojo bagay na. Okay. Di na pa.